Marami ka bang nakikita sa internet na effective daw na pampalaglag ang Coke at paracetamol? May katotohanan ba ang lahat ng mga paratang na ito? Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Marahil ay madami ka nang nakita sa internet na ang Coke at paracetamol ay ginagamit ng iba bilang gamot pampalaglag. Dito sa Pilipinas, ang paracetamol at Coke ay madaling mahanap at mabili. Kailangan mo lang daw uminom nito after ng inyong loving-loving ng iyong partner at kaya na nito mapigilan ang pagbubuntis. Ngunit ayon sa mga eksperto, walang katotohanan ng lahat ng ito. Ang paracetamol ay isang uri ng painkiller na kinoconsider na safe inumin ng isang buntis. Maaari lang makasama ang pag-inom ng paracetamol kung ang isang tao ay ma-overdose sa pag-inom nito. Ang Coke naman ay isang uri ng soft drinks at walang kakayahan na makapatay ng sperm cells at mapigilan ang pagbubuntis. Hindi rin totoo ang mga haka-haka na ang Coke ay maaaring magbunga ng isang sanggol na may abnormality. Hindi kasi healthy ang soda sa buntis kasi masyado itong matamis at pwedeng mag-cause ng gestational diabetes sa isang buntis. Pag pinacheck at tumaas ang blood sugar ng isang buntis, magagamot po ito sa pamamagitan ng take ng insulin. So, ang daming pwedeng maging problema pag merong gestational diabetes ang buntis which can be caused by taking too much Coke. Bukod sa walang katotohanan na ang Coke at paracetamol ay nakakapigil ng pagbubuntis, malinaw din na ang pag-inom ng sobra ng Coke at paracetamol ay masama din sa ating kalusugan. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!